Dito tayo ngayon nakapila sa may VTX Terminal Alabang. Dito sa may Star Mall Alabang, na dating Metropolis. Dito nakapila yung ating bus pa going to Region 5. Mga pasahero, pa Bicol. Pa Bicol Region. Sa mga gustong umuwi ng Bicol, pwede kayo magpabook dito sa ating booking office, ticketing office outlet dito sa may VTX Terminal. Yan, nandyan yung ano, nakikita niyo yung ano dyan. Yan o. Skyway yan. Yung may dumadaan ng mga truck. Mga sasakyan na yung dumadaan na bus. Skyway yan, Skyway.
Dito tayo sa may bandang malapit sa may Skyway ng Alabang. Yan, sa mga uuwi ng Bicol, dito na kayo sumakay sa Gold Trans. Sa mga tatawid ng Visayas, magpabook na kayo sa Gold Trans. Mayroong papuntang Surigao, Dinagat. Mayroong Parawis, Guiuan at Bicol, Dadaan. Yan, dito na kayo sumakay sa Gold Trans Tours. WG Group. Yan, mayroong ano dito, biyaheng Palosena, Calauag, Batangas, San Andres, Quezon, Lucena, Quezon, Bicol, Sorsogon, City Operation, mayroon din dito. Pa BGC, Ayala, Cubao. Mayroong mga ano dito, biyahe. At pa-like and subscribe na lang sa ating YouTube channel. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe na sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much sa inyo. Please continue to support my YouTube channel. Yan, bibili ng ticket, mga ticket nandyan. Pupunta ng Calamba, mayroon din. Naga, Legazpi, Tabaco. Mayroon din dito. Philtranco, Iloilo, Davao, mayroon. Pwede magpa-book dito.